Hello people! Lunch serye kanina. Una kong ginawa dyan, syempre nagsaing tayo ng white rice. At ang request nila ay chicken barbecue. Weekend nga at akala ko ay sa labas na naman sila kakain. Kaso bandang 11:30 ata magto-12 ay nagsabi na lang, yung lunch daw ay barbecue chicken nga. At ayun nga, dali-dali akong tumawag sa taga-maneho at nagpabili ng tatlong chicken. Ang isang pirasong manok ay hiniwa ko lang ng four cuts. Imamarinate natin yan sa maraming garlic at nag-add ako ng maraming paminta. Tapos nag-add ako ng soy sauce. Usually, hindi ako nag-a-add ng soy sauce dyan. Pero dahil gahol na sa oras at hindi na yun mababad ng matagal, kaya nag-add ako ng pangpalasa. So, yung aking barbecue talaga dito sa bahay ay yung ready to use na barbecue sauce ang ginagamit. Tapos, nag-add ako ng olive oil at nag-add pa ako ng isang buong lemon. Isang buong lemon yung ginamit ko. In-squeeze ko, tapos binabad ko pati yung balat dyan. Yung balat ng lemon. At naglagay pa pati ako dyan ng asin, hindi nyo lang nakita. Masarap sana talaga yun ibabad ng overnight. Kaso naman itong mga amo ko, eh Diyos ko, isang oras bago yung lunchtime, saka pa nag-decide na dito pala yung kain. Pinaghalo ko lang mabuti yan at dapat nakababad talaga yan. Kung hindi man overnight, at least 3 hours. Kaso lang, wala akong 3 hours. Siguro nakababad yan ng mga less than 30 minutes lang. While binabad ko yung manok saglit, ay nag-prepare naman ako ng salad. Ang request nilang salad ngayon ay apple salad or green apple salad. So sa apple salad, yung dahon na gagamitin dyan ay yung rejla. Rejla yan sa kanila kung tawagin or alusiman sa atin or sa English niyan ay purslane. At nag-slice din ako ng cucumber, naglagay ako ng chopped dill at naglagay ako ng maraming corn, corn in can. Tinakpan ko muna yan at nilagay ko sa fridge. Pagkatapos ko namang na-prepare yung salad, ay sinimulan ko nang ilagay sa air fryer yung ating chicken. Wala na talagang oras para i-marinate yan ng matagal. So una kong nilagay dyan ay yung mga chicken breast dahil medyo matagal yan lutuin. So yung temp ng aking ano dyan, air fryer ay nasa 180. Tapos yung breast chicken dyan ay niluto ko lang ng 30 minutes. While nagluto naman tayo ng ating chicken sa air fryer, so simulan naman natin tong slice yung ating green apple. Kasama to sa ating salad na ginayat gayat natin kanina. Isa-slice lang natin yan ng maliliit na cubes. At 1, 2, 3, smile muna tayo. Baka man naman makalimutan na nating mag-smile. Parang mangga ba na nahinog sa pilit. At yung ating green apple, para hindi siya mag-brown, ay isusok natin yan or ibabad natin yan sa malamig na tubig na merong asin. At isi-set aside muna natin yan dahil mamaya pa natin yan ihalo. After 30 minutes, ito na yung itsura ng ating barbecue chicken. So ito yung first batch at yung mga legs naman ay susunod ko na. Mas marami yung chicken breast dahil gusto talaga nila dito ay yung chicken breast lang talaga. Hindi sila mahilig ng kumakain ng mga ibang part ng chicken. Tapos yung ating white rice, ready na rin.
So, kailangan yung white rice dyan ay ayaw nila na mag-serve tayo ng buo-buo or nagdikit-dikit na rice. Kailangan buhaghag talaga yan at super hot. Then, so, sunod na natin asikasuhin yung salad na nilagay natin sa fridge na may corn. So, nilagay na natin yung ating binabad na green apple. Naglagay tayo ng lemon, asin, at dapat maraming olive oil. O, diba? Tingnan nyo yung ating green apple dyan. Hindi talaga siya nag-brown. So, imimix lang natin yan mabuti. Kailangan talaga ay medyo shine siya at dapat may extra olive oil yan nakalagay. Dito lang talaga ako nakakain sa Saudi ng alusiman. Sa atin kasi damo lang yan, guys. Yung lunch time dito, 1:30 o di kaya 2 o'clock. So, sa mga oras na yan, nasa ano na yan, malapit na yan mag-3. Super late na nang dahil sa chicken nga ay na-late nga tayo. So, yung ating salad, nagtop tayo ng fried almond nuts at pine nuts or snowber nuts. At sa wakas, ready na yung ating chicken barbecue. Nilagay ko yan sa warmer para hindi siya madaling malamig. Mas masarap talaga pag mainit pa yan talaga na i-serve. So, kain na tayo, hindi tayo nakapagmukbang. So, yan lang yung plato ko. At isawsaw natin yan sa masarap na suka. At syempre yung salad. Yun lang, guys. Thank you for watching.